Masamirey White Sand Beach mga tol. Ito. Sunrise mga tol. Solid man. Yan na maps.
Ay, human drone kita. Halika.
Maliwaliwanag na mga tol. Nasa Zaragoza na kami. Pa-Tarlac na kami. Tignan namin kung saan kami dadaan. Kung sa Camiling, ay Santa Ignacia o Victoria. Ride safe, ride safe. Maaga pa naman. Hindi naman nagmamadali. Tamang ano lang, tamang chill lang. Chill lang sa umaga. Malamig-lamig pa naman. Ayan na.
Ay hindi, gumanon.
Oh, yan nga. Mga tol, nakaliko na kami papunta ng Victoria. Tapos kakanan kami sa may Paniqui. Dire-diretso na yun sa Camiling, San Clemente, mga Tarem yan. Dire-diretso na yun, Pasual. Mga ilang bayan pa, mga ilang kilometers pa, mga ilang oras pa. So update update na lang ulit mga tol. I-enjoy lang namin yung trip na to. Enjoy lang namin yung kalsada. Enjoy lang namin yung buhay-buhay. <laughs> So ride safe, ride safe pa rin. Maayos naman ang daan dito sa Victoria papuntang Pura, tapos Papaniki. Ayan, napakaluwang naman ang kalsada rito kaya ayos na ayos din dumaan dito eh. Lamig! Woo!
<chuckles>
Ganda ng araw oh. Sunrise mga tol.
Oh, ganda.
Wow. Sunrise. Pulang-pula oh.
Orange, ganda.
Oh, 6:21 na mga tol. Nandito pa lang kami sa Victoria. At tara, gora gora gora. Tinignan lang namin ng sunrise. Astig. Yes sir. Medyo malayo-layo pa sa katotohanan.
Oh.
Bango, amoy baboy. May yobab.
Ay, pera 'yon, pera.
Simula na ang pagpipilat.
<chuckles> Para Jollibee.
Ha?
Para Jollibee.
Sarado pa. Ay, di, kumakain na.
Alright.
Gusto mo ba? Libre mo?
Tara. <chuckles> Ah, sige. Sa NMAX, gusto mo ba?
Ayos lang.
Nagugutom na ako.
Tara, tara. Yeah. Ay, kakain muna kami ni Love. Kakain muna kami ni Love sa all-time favorite. Walang iba kundi Jollibee. Patong. Alright mga tol, yari na kami kumain. And mga gamit namin, bag nila, power bank, may dala kaming pagkain na meatloaf, <laughs> ani, tsaka tuna. So budgetarian tayo ngayon. Binabudget lang namin yung gagastusin namin ngayon. Kasabay nun makakapag-rides kami para makapaglibang-libang din. Tipid-tipid mode muna tayo mga tol ngayon. No? Huwag muna tayong gumastos na malaki dahil madami tayong gastos. One way, 7 AM to 7 PM. Camiling, Camiling. Isa na kami sa bahay ng Camiling, Tarlac. Kakaliwa ba rin eh? Diretso.
Diretso lang po.
Okay. Dire-diretso na.
Mm.
Okay. San Clemente.
Mga tarim.
Yan.
Mga bundok. Pasok tayo dyan minsan.
Ha?
Pasok tayo ng mga tarim sa bundok minsan.
Sa'yo na kaya?
Daang kalikasan. Di nga natin sure kung bukas na yun eh. Tatanong-tanong muna tayo para hindi sayang yung punta. Simbahan ng mga tarim.
Laki.
Laki, no? Eh, plaza. I love mga taremins. Let's go, let's go, let's go. Medyo tanghali na mga tol. 8:08 na ng umaga. Bali, oo nga no, tanghali na. Estimate ko nga eh, alas 8, alas 9, andun na tayo. Kaya lang medyo nagtagal kami sa Tarlac.
Mm.
Fiesta, fiesta dito kaya traffic. Aguilar, Town Fiesta.
Siguro may ano.
May event siguro.
Oo.
Pinaikot. Sarado yung main road.
Wala.
Riders, nakasabay tayong riders. Magka-camping yung mga yan, kaya ganyan. Daming dala. Ingat na lang sa inyo.
100. Ay, sorry, sorry.
Alright. Let's go. Another 200 gasoline.
Wait lang.
Kagabi mga tol, nagkarga rin ako ng 200. Tapos ngayon 200, bali 400 na. Parang ang lakas natin sa gas ayun, no?
Oo.
Let's go! Kakaliwa na tayo dito sa papunta ng Labrador.
Hmm. Yeah.
Yezi! Yezi! Dagupan City, Diretso, 100 Island, kaliwa. Ganda ng Center Island na.
Oo.
Yan, pa Labrador na tayo. Bundokis. Nasa harap na namin ng mga bundok. Kaso yun na lang nakita. Welcome <laughs> Labrador.
<chuckles> Ay,
Tapos bundok. Uy.
Solid, man. Beach resort. Kabi-kabilaan na yung mga beach resort dito. Yung nasa kanan namin sigurado dagat na yan eh. Dito yung gawing kanan natin.
Oo.
Teka, sige, tignan natin yung daan dito. Dalawang option yun
Ay, doon na lang tayo sa ano. Konting minutes lang naman yung pagitan.
to Sual Seaport.
Didiretso na natin sa dati.
Okay. Yun na, maps. Oh. Pwede daw dito dumaan, no? Sa tabing dagat.
Ay, tabing dagat ba yon?
Oo, tabing dagat to, love. Baka masyadong crowded dito.
Oo. Oo, diyan na lang. Parang 2 minutes lang naman yung diferensya.
Okay, sige. Sundin na lang namin yung sinasabi ni Maps na daan. Dito kasi tabing dagat. Hindi namin sure kung ayos dyan. Tara.
Diyan na lang.
Sa likod namin mga tol. Ayan yung Flying V. Tapos kumanan kayo dito sa may gasolinahan na to, KYM.
Wait.
Papunta kami ngayon sa Masamirey White Sand Beach. Beach! So, kaming dalawa, enjoy muna. Malayo muna sa mga trabaho. <laughs> Sa mga isipin. Mas maganda naman siguro idaan dito kaysa dun sa may tabi ng dagat. Welcome Kapantolan.
Kapantolan. Barangay.
Barangay Kapantolan. Amoy dagat na ba?
Oo.
Bali 16 kilometers na lang mga tol, nandun na kami sa pinaka mismong beach resort. So tignan natin kung ano ang maabutan natin doon, no? Sana high tide para makapagtampisaw tayo. Ganda pala daan dito. Wow.
Hello, ang ganda, oo.
Sarap tumambay rito, mamahinga, no?
Oo. Dito na lang kaya tayo.
<laughs> Ganda rito.
And sinasabi ko pagka nagra-rides yung mga ganitong klaseng ano, tanawin, ganitong klaseng daan, ganitong klaseng puno.
Oo.
Grabe lamig, sarap. Wow, mga tol. Sunday ngayon eh. Siguro hanggang alas 2 lang kami doon, tapos uuwi na rin kami. Konting tampisaw lang, konting bonding lang. Yan naman ang mahalaga. Nakapag-rides tayo, nakapagliwaliw, nakahigop, nakasingot ng sariwang hangin. Welcome, Barangay Pangaskasan. Pangaskasan. Alright. Wala masyadong dumadaan mga tol.
Yeah.
<laughs> Medyo liblib na pala to.
Ooh.
Ooh.
Pasok natin ang kanto doon sa may Flying B. Ah, andito pa lang tayo. Hindi pa dito, no? Ah, yung pa pala. Doon pa pala.
So,
Okay, okay. Oo, kakaliwa dyan.
malayo pa.
9:24 na mga tol. Nandito kami sa Pangaskasan. Sabi dito kay Google Maps, 22 minutes pa at 10 kilometers mula dito hanggang doon sa may beach, no? Sa may Masamirey White Sand Beach mga tol. Ito. Ayan, kung kita nyo dyan. Ayan. Okay naman yung mga nadaanan namin. Siyempre, maganda ang daan sa Tarlac. Tapos papunta rito. Hindi naman siya nakakapagod.
Kaya mga tol, ayan o, Masamirey, turn right. Dito tayo sa kanan. Yeah. Ano ba to? Parang junction? Oo. Dito tayo.
Something like that.
Let's go, malapit na. Ligon-ligo na.
Hindi ko na.
<laughs>
Mm. Dapat pala 1-1.
Uy, papasok pa. Uy, papasok pa, malikabok. Pasok ko yung motor. <laughs> Oh, pasok daw.
Oo. So, ayun, wala naman sila sinasabi.
Sige, pasok. Oops. Yeah, oo.
Ah, ay, may mga motor naman.
Ah, okay, oo. Dami rin palang people. Dito na lang po.
Ay, ay.
Yeah.
Uy, ganda naman pala dito eh. Ayan oh, ayos.
Ah, pwede na. Konti lang.
Ah, okay. Kahit dito okay na tayo dito.
Eh, tanong mo sila, pwede po bang dito? Ano?
Malalim ba? Malalim? Parang malalim yata. Oo, medyo malalim siya.
Doon. Ay, may nagbibilad.
Oo.
Ay, may nag...
So, ay mga tol, nandito na kami sa Masamirey Beach. Pero payapa lang yung dagat niya, hindi naman siya umaalon na masyado. Tapos dito, ayan, may <laughs> silungan. Silungan, ano.
Punta ako sa...
Ayan lang yung mga gamit namin dinala, ayan. Mayroon kaming lunchbox, tuna. Tapos bumili lang ako ng chichirya, nagbaon ako ng tubig. Budgetarian, tipid. <laughs> Gusto lang talaga namin eh, makapunta lang dito tapos makapaglublob ng konti. Dogs! Doggy! Ah, ah. Ah. <laughs> Ayaw. Ayaw lumapit. Lunchbox mga tol. Lunchbox reveal. <laughs> Meron kami dito ang tinatawag na meron kaming beefsteak. Oh.
Bistek.
Meatloaf. <laughs> Meatloaf. At meron din kaming only rice. May only rice with egg na piniyot. <laughs> Ayos. Ito yung lunch namin. Tsaka may seafoods kami. Century <laughs> tuna. <laughs>
Ay, yung drone mo.
Seaweeds. O, human drone kita. Halika. Human drone kita. Sige. Dili, human drone kita. Ayan, oo. Di ka astig.
Ano?
Sige, hindi yan.
Ah, baka malaglag. Ay!
<laughs>
Natakot ako.
Tama, yung human drone ko yan, oh. Oy, ganda. Oh, <laughs> human drone daw, pero steady lang.
Tulak mo kaya ako.
<laughs> Tutulak kita.
Hindi, wag, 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 wag. Baka malaglag ako lang. O, tama na. Uy! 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 Tama na! Okay na yan. Wag mo nalalakasan na. Sa likod ka din kaya.
Kala ko marunong ka mag-duyan.
Sa likod din. Sa likod ka din.
Uy, ganda.
Ay! Hindi marunong.
Yo. <laughs> Human drone. Oh, sige, human drone. <laughs>
Tama na, tama na.
Yan, hindi ako marunong mag-human drone eh.
Woo! Natatamaan ko yung ano. Tapat mo sa mukha. Tapos pababa. Oh, wag mo ko.
Alright. Woo, napakainit.
Ay, may mga isda!
May mga isda nga. Ayos pala dito mga tol. Medyo ano lang talaga, payapa lang yung tubig dito. Hindi ganun kaalon. Ay sila, hanggang binti lang daw yung babasahin niya. Kaya hindi ko na siya kinulit na magtampisaw. Kaya dito, hanggang bewang ko na yung tubig dito mula sa pangpang. Napapalayo na ako kay Love. Hindi ko alam saan ako nakarating. Ayun. Meron pa mga talaga nasa dulo pa dito, no? Talagang gustong lumalim, tsaka gustong magpaanod, no? Woo! Ayos. Ayos lang pala magtampisaw dito mga tol. Gusto niyo ng chill? Chill lang. Chill rides at chill dagat. Dito lang kayo sa Sual magpunta. Yeah, boy. <laughs> So one day tour lang din kami. Mamaya uwi na rin kami ni Love.
So mga tol, talaga para isang lublob lang yung ginawa ko. Isang punta lang sa dagat at uuwi na rin kami. Kasi dumating kami dito mga 9. So tapos ang plano ko mga 2, uwi na kami. So mga ngayon lang kami naglublob nila. Ngayon lang kami pumunta ng dagat talaga. So ayos naman dito mga tol. Yan, merong mga activity tulad ng kayak, tsaka yung banana boat dito sa gawi dito. Dito kami napunta sa bandang dulo. At ayos naman, lahat naman dito sa may kapaligiran nito ay pwede nyong puntahan. Maganda naman ng mga cottage at mga, ito malilim. Yung lilim na to, meron din doon. Kaya ayos na ayos. Babanlaw na kami. Kasi alas 2 na, hindi namin balak na magpagabi pa sa daan. Kaya uwi na rin kami.
Eh mga tol, paalis na kami, pauwi na kami. Tulad nga na sinabi ko, banlaw lang tapos sibat na rin. Nakapag-rides lang ng konti at makapagtampisaw lang ng konti, ayos na yun sa amin. Ayos na sa amin ni Love yun. Ang mahalaga naman, nakapag-bonding kami, nakapag-rides, nakapag-usap tungkol sa mga buhay-buhay namin. So, happy naman. What is up mga tol? 2:37 na ng hapon, no? So ito, pauwi na rin kami at di na rin kami nagtagal doon sa resort dahil balikan lang din yung ginawa namin. At nagtampisaw lang talaga kami doon at konting bonding lang. Mula dito sa Sual mga tol, maraming salamat sa inyo panonood. Kung nakaabot kayo dito sa video na to, maraming maraming salamat sa inyo. Yun, sana nag-enjoy kayo mga tol. Sa ulitin mga tol, maraming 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 salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Ride safe sa inyo lahat. Peace out! Ang ganda rito ay no.
Oo. Ay, saan siya? Sayaw. <laughs>